Welcome to my YouTube channel, LyzS 19 Vlog.
Alright, good morning. For today's video, ipapakita namin naman sa inyo ngayon kung paano magtanim ng niyog or coconut or lubi-lubi sa Bisaya. So, pang third day namin ngayon. Ngayon, ipapakita naman namin sa inyo yung proseso namin sa pagtatanim ng niyog dito sa probinsya namin sa Quezon. Alright? So, samahan nyo kami mga koys, mga guys, mga ate, mga kuya, para ipakita namin sa inyo yung paano magtanim ng niyog. Alright? Alright, good morning. Ngayon, pang third day namin. So, yan na yung natabasa namin. And meron na rin kaming mga naitanim dyan na niyog. So, ipapakita lang namin sa inyo yung kung paano magtanim at saka ano ba yung variety ng niyog na itinatanim namin ngayon dito. So, may kaunting explanation lang yan. So, yan. Ano po yan? Dwarf coconut. Ngayon, kaya po dwarf coconut yung pinatatanim ko dito. Kasi nga dito po sa amin, pag sobrang taas na ng niyog, napakahirap na pong harvestin. Ayan o. So sobrang tataas na nila. So ngayon, ang ipinapalit ko po dito na tanim, which is niyog din, pero dwarf po siya. So yung mabababa lang po ay namumunga na. So hindi mo na siya kailangan akyatin. Sa baba pa lang, maha-harvest mo na siya. So ngayon, nandito yung mga kasamahan natin, si Kuya Mark and si Kuya Kevin. So si Kuya Kevin, ito po yung first step na ginagawa namin. So ito po yung proseso. Yan. So una po pala is tatabasan muna namin yung tataniman. Yan. So para ma-identify natin kung saan nakatanim yung niyog at kung gaano yung kalayo yung distansya. So after na matabasan, so ganito na po. Yan. So lilinisan muna ng 1 meter paikot yung pagtataniman ng niyog para yon maiwasan natin yung damo, mapuluputan siya. Yon. Yan yung first step. Second step na yan actually. So ito yung third step, yung kung saan maghuhukay na ng pagtataniman ng niyog.
Yan. So pagka nalinisan na siya, yan, 1 meter paikot. Yan. Yan, maghuhukay na siya sa gitna. So base po kay Kuya Mark, actually ngayon lang din po namin, ngayon ko lang din ito na nalaman, na base po sa kanya, siya po si Kuya Mark yung kasama namin dito sa farm. So base sa kanya, sa Bisaya, every morning lang magtatanim. Kasi bakit ba, Kuya Mark?
Hindi, parang nakasanayan lang din.
Ah, okay. So nakasanayan na nila sa Bisaya na every morning lang magtatanim ng lubi sa kanila. Dito sa atin ay niyog. So sa Amerika, coconut yan. Ayan. So pa yan, pagka yan, nahukayan na, sige Kuya Mark, tanggalin mo. Yan, so tatanggalin mo na niya yung lupa. Kasi meron pong kaunting kasabihan sila sa pagtatanim. Na which is yun po yung ina-apply namin dito para masubukan po natin. At kung magiging maayos po ito, ganun na siguro yung gagawin nating practice sa pagtatanim ng niyog. So yan. Okay na ba yung ganyang kalalim? Ayan. So dapat po ang hukay, hindi ho siya gaanong kalaliman. Sabi po sa kanilang practice. Dapat daw po ay medyo nakalutang yung pinakabuwa o tubo ng niyog. So ito yung niyog natin. Ayan, ayan. Dwarf coconut po yan. Binili ko pa po yan galing Mindoro. So medyo may kamahalan siya. Kaya dapat maalagaan. So yan. So, Kuya Mike, paano ba yung tamang pagtatanim? So ano ba yung explanation dyan? So base po sa kanya, yung pong araw ay naandi dito. Ayan. So araw po yan. Medyo ano. So dapat po pag nagtanim ka, dapat hindi po natatapatan niya yung anino. Yan po yung anino ng niyog yan. Tapos yun po yung anino ng nagtatanim, which is si Kuya Mark. So dapat daw po pag magtatanim ka niyan ay hindi po kayo nagkakatapatan. I mean, hindi kayo nagkakasapawan. So sa kanilang paniniwala, eh ganun po. So yun po yung ina-apply namin ngayon. So hopefully maging maayos yung tanim namin. And someday, malay nyo naman po, makapasyal kayo dito sa farm namin. So lilibre po namin kayo ng bunga. Yan. So yan po, yan, tatabunan and then aapak-apakan ng konti.
Yan. So, ganun lang po. Ganun yung pagtatanim. And after po matanim yan, dapat po maintain natin na malinis yung 1 meter paikot. So, dapat laging malinis yan para maiwasan po natin yung mga damo na puluputan nito. So, pag napuluputan po yan, so ang tendency po niyan is mamamatay. So, yun po. Yun yung proseso namin ng pagtatanim. Alright, maraming salamat sa inyong panonood and please subscribe to dito po sa munting channel namin sa kay Ma'am Liz 19 Vlog. So maraming maraming salamat po sa inyong suporta. And kung mayroon po kayong mga katanungan, comment lang po kayo para masubukan po namin sagutin sa pamamagitan po ng aming nalalaman. Maraming maraming salamat po sa inyo mga koys, mga ate, mga ka-farm, mga ka-agri, ano pa ba? So mga kababayan, mga ka-OFW, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you.
Thank you for watching. See you on my next vlog.